Ay, nulit pa daw. Okay, Oy okay. Galing, galing. Ops, ops. Oy! Nalisin, nalisin. Bisig. Oh, oy! Palayo na palayo, ha? Ah. Oh, oh! Hala? Hala? Ops, ops. Oy! Oh, ops, ops. Oy! Oh, galing. Ops, ops. Pak. Oh, oh, Catherine. Wala na. Oh, oh. Oy! Ano yun? Oh, is it? Oh. Ôi, oh, anh cái đây, ờ, Lucas. Ups! ops. Ôi, cố một Ba mà lên. Ôi, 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 anh cái Ờ, xin lỗi, đâu. Ờ, bạc, park park Pak! Ôi, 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 ôi. Ờ, xin cái. Ờ, Pak! One, two, three. Oh. <laughs> Oh, pak pak. Hala. Ani na, gira. Mawala ulit. Pak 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 pak. Ganon, ganon. <laughs> Palpak. Oh, wala na pa po ulit ulit. Oh. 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 Okay, Ani ulit. 1 2 3. Oy, galing. Wala na naman. Bak, pak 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 pak. <laughs> si insane. Ay. Oh, oh. Sen. Pak, pak. Uy, ang galing. Woo, woo. Walang rod, walang rod. O, cut, cut. Go. Uy, kaldag-kaldag ah. Pak, pak. Uy, uy. Perfect. Uy, uy. pengi pira. <laughs> Perfect. O, oh. Oh, go. Uy, pengi ano yan? <laughs> Ala. O, oh, o, oh, Pak. O, oh, o, ang galing. O. Uh. O. Uh. Mm, mm, mm. O. Oh. Uy, ang galing ah. Uh. O. Ops, ops. O. Oh. O, kong. Ops, ops, pak, pak. Pak, pak mali. Sorry. Uy, uy, ang galing, ang galing, galing. Uy, sila, wag kang magkamali kasi sila. Oh, oh, yan. bilis, bilis lang. Uy, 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 makukuha na Oh, uy, kasi ni Jung eh. Ang ka si eh. dali-dali kasi. Oh, ala Oh, one, two, three, go. Oh, lang, dito. Uy, uy, madali lang. ôi pa lễ Pa bà baba Allah bà baba. khaba yola Allah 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 Oh. allah Oh. allah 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 Wow! 300! 300! Kuko! Ang galing ah! Oh, Palakpakan ang mga ano! Uy! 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 Ang lang! Ang lang! Sila! Uy! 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 Uy. Uy. <laughs> ba nakarap dito? Uy! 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 Ape! Depe! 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 <coughs> ang dali! Basic! Hmm! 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 Ah! Ah! Dali! Ah! Uh. Ah! Uh. Ah! Uh. Ah! Uh. Ah! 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 Oh, oh, nakataas na. Ah. Oh, ah. Oh, lah, rangalangan. Ah! <laughs> ah, <laughs> <laughs> oh, sigay ah. Oh. Ah, oh, isun, go. Oh, Ala. Ah, pak pak. Oh, oh, oh. Ukat-ukat. Oh, Bola nang ulit-ulit. Oh? Pak pak. Oh, sing. Ala. Uh. Ala, ano 'yun? Oh. oh. oh, oh. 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 Oh? Oh. <laughs> oh! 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 <laughs> ano nangyari? Oh, nahirapan siya ang Amber Bar, gina bar! Uy! Uy, parang ano ah! Oh! oh. agogong <laughs> Mala! Yan, bibigyan natin siya pang bukas. Bye-bye!